Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang kapaligiran at kasaysayan na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan bilang bahagi ng ating pagkakakilanlang pampanitikan at pangkultura. Ang ilang eksena ay hindi angkop sa para napakabatang mga manonood, patnubay ng magulang ay kailangan.
Ang Dayong Dalaga sa Sitio Balangao. May mga lugar sa liblib na bahagi ng Pilipinas na tila iniwan ng panahon. Dito, nananatili ang mga kwentong bumabalot sa dilim at takot. Ang mga kwentong ito ay hindi katangang isip para sa mga nakakita. Ito ang kwento ni Amelia, isang dayong dalaga mula sa lungsod na minsang napadpad sa Sitio Balangao, isang lugar na tinitirhan ng mga nilalang na hindi mo gugustuhing makasalamuha. Isang hapon ng Hunyo, sakay ng lumang jeep si Amelia. Masayahin, inosente, at walang kaalam-alam sa mga panganib na nagtatago sa lugar na pupuntahan. May dalang maliit na bag, ilang damit, at isang lumang litrato ng kanyang pamilya. "Kuya driver, malapit na po ba tayo sa Balangao?" "Ay, hiha. Balangao? Hindi ka ba pinagsabihan ng pamilya mo? Delikado roon, lalo na kapag papalubog na ang araw." "Ha? Eh, sabi kasi ni tita, may mga kamag-anak kami doon." "Hindi lahat ng nakatira doon, tao." Napatingin si Amelia sa paligid ngunit wala siyang nakita kundi ang mga liblib na bundok at punong nagliliparan sa hangin. Hindi niya alam, unti-unti na siyang binabantayan ng mga matang nakatago sa dilim. Pagdating sa baryo, tahimik. Walang mga bata, walang naglalaro, tanging kuliglig at huni ng malamig na hangin ang maririnig. Isang matandang babae, baluktot ang katawan at may matalim na mga mata ang sumalubong sa kanya. "Ikaw ba si Amelia? Halika, sumama ka sa akin. Hindi ligtas ang lansangan kapag papalubog na ang araw." "Opo, ako nga po. Kayo po ba si Aling Rosa?" "Ako nga, bilisan mo, hiha." Habang naglalakad sila, napansin ni Amelia ang kakaibang mga bahay. Luma, sira-sira, may mga palamuti na mga babasagin at kalansay ng hayop. Sa bawat madadaanan, tila may mga matang sumusunod sa kanya mula sa dilim. Pagdating ng gabi, hindi makatulog si Amelia. Paulit-ulit niyang naririnig ang yabag sa bubong, mga impit na halakhak at pakpak na humahampas sa hangin.
Ano yun? May tao ba sa bubong? Huwag kang lalabas. Ipagdasal mo na lang at huwag kang lilingon sa bintana. Ngunit hindi nakatiis si Amelia. Dahan-dahan niyang binuksan ang kurtina at sa labas, nakatitig sa kanya ang isang nilalang. Mahaba ang kuko, namumula ang mata at ngumingiti habang nakadikit ang ulo sa bintana. Ha, sariwang dugo, sariwang laman, atay, sabi ng nilalang. Diyos ko! Gulat na wika ni Amelia. Kinabukasan, dinala siya ni Aling Rosa sa isang lumang kubo at doon inihayag ang katotohanan. Ang buong Sitio Balangao ay pugad ng mga aswang. Sa araw, sila'y nagtatago sa anyong tao. Sa gabi, lumalabas ang kanilang uhaw sa dugo. Makinig ka, hiha. Ang dugo mo ay malinis, malakas, at isa ka sa dahilan kung bakit sila nagtipon. Kung hindi ka mag-iingat, hindi ka na makakaalis pa. Hindi, hindi maaari yun. Si tita lang ang pakay ko rito. Kung ayaw mo ng masama, sundin mo ang utos ko. Hindi ka titigilan, basta't hindi mo sila gagawing galit, ani ni Aling Rosa. Sa loob ng ilang araw, unti-unti niyang nakita ang kakaibang mga nakatira sa sityo. Ang mga bata ay may mapulang mata sa dilim. Ang mga lalaki, sa tuwing may buwan, naglalabas ng kakaibang ungol at pawis. At bawat bahay, may nakasilid na mga bagay na hindi mo gugustuhing makita. Mga buto, balahibo, at dugo. Paano nila ito ginagawa? Bakit walang nakakaalis? Kapag nakapasok ka sa lugar na ito, hiha, wala nang madaling paglabas. Kailangan mong maging maingat, manatili sa liwanag at huwag sumagot sa mga tinig ng gabi. Ngunit hindi matakot si Amelia at desperada. Isang gabi nang tahimik ang lahat, nagpasya siyang tumakas. Naglakad siya sa dilim, palayo sa bahay ng Tita Rosa. Ngunit naririnig niya ang mga yabag alakhak na sumusunod sa kanya. Sa bawat hakbang, lalong lumalapit ang mga nilalang. Tulong! Tulungan niyo na ako! Dugo! Laman! Atay! Ha ha ha! Sabi ng mga nilalang. Habang tumatakbo siya, natagpuan niya ang isang lumang balon. Iniisip niyang doon siya magtatago. Ngunit bago pa siya makalapit, may isang nilalang na sumulpot sa likuran, mahaba ang kuko, matulis ang ngipin.
Sa kabilugan ng buwan, buong Sitio Balangao ay buhay na buhay. Ang mga aswang ay naglalakad sa kalsada, humahalop sa mga dingding at nagmumulto sa mga anino. Si Amelia, pagod at natatakot, ay nakatayo sa gilid ng bangin. Wala nang direksyon, wala nang matatakbuhan. "Ama! Ina! Tulungan ninyo ako!" At doon, naglaho ang lahat. Walang narinig, walang nakita. Ngunit ang mga tao sa kalapit baryo, sabi nila, tuwing kabilugan ng buwan, may naririnig silang sigaw ng isang dalaga mula sa kagubatan. Sigaw na humihingi ng tulong, ngunit huli na ang lahat. Ito ang kwento ng Dayong Dalaga sa Sitio Balangao. Isang kwento ng katotohanan dahil hanggang ngayon, naniniwala ang mga matatanda roon na ang mga aswang ay hindi katangang isip. Sila ay nagmamasid, naghihintay, at baka isa sa inyo ang sunod.